Habang umaandar ang sasakyan, dahan-dahang sumusulong sa mahamog na kalsada, pakiramdam mo'y nasa gitna ka ng isang lihim na landas na tanging Diyos lamang ang lubos na nakakaalam. Ang paligid ay tahimik, maliban sa mahinang ugong ng makina at sa huni ng mga ibong tila gumigising sa umaga. Ang hamog ay parang lambong na bumabalot sa daan. Hindi masyadong nagpapakita ng kung anong nasa unahan, pero sapat ang liwanag para sa kasalukuyang hakbang. Ganyan tayo ginagabayan ng Diyos. Hindi niya laging ipinapakita ang buong larawan ng ating buhay, ngunit ibinibigay niya ang sapat na liwanag para sa susunod na hakbang. Tulad ng sinabi sa Awit one nineteen one oh five, "Ang iyong salita ay ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking landas." Habang tumatakbo ang sasakyan, mapapansin mong kahit balot ng hamog, maganda ang paligid. May mga punong nakatindig na parang mga bantay. May mga damong kumikislap sa patak ng hamog, at may mga bundok na marahang lumilitaw sa likod ng ulap. Parang paalala ng Diyos na kahit sa gitna ng kawalan ng katiyakan, may kagandahan pa ring naghihintay sa makakakita. Minsan sa buhay, hinahayaan ng Diyos na hindi natin makita ang dulo upang matuto tayong magtiwala sa Kanya sa bawat metro ng ating biyahe. Hindi palaging malinaw, pero laging ligtas kapag Siya ang ating kasama. Tulad ng pangako sa Isaiah forty-one ten, "Huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang manglupaypay sapagkat ako'y iyong Diyos. Akin kang palalakasin. O akin kang tutulungan. O akin kang aalalayan ng aking matuwid na kamay." Kaya kahit balot ng hamog ang kinabukasan mo ngayon, patuloy kang magpatuloy. Magtiwala na bawat kilometro ay isang hakbang palapit sa katuparan ng pangako ng Diyos, sapagkat hindi niya kailanman iiwan ang kanyang ang anak sa gitna ng biyahe. At balang araw, kapag umangat na ang hamog at sumikat na ang araw, makikita mo kung gaano kaganda ang daang iyong tinahak, hindi dahil malinaw ito mula sa simula, kundi dahil tinahak mo ito kasama ang may likha ng daan.